We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy shit!
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong komento ng Presidential Security Group ni Dayunyor tungkol ho sa paggamit ng First Family kasama ho si uh, First Lady Liza Araneta at si B B M sa nakaraang pagpunta ho nila sa concert ng Coldplay na ginamit ho nga nila ang presidential helicopter. Mga kababayan ko, meron po tayong pakialam dito sa kung ano po ang ginawa ni Dayunyor at ng kanyang First Lady. At pakinggan lang po muna natin yung kaunting video kung paano na real talk itong si Dayunyor ng Coldplay vocalist. Narito po ang videong iyan.
We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic.
Mm-hmm.
Holy shit!
Mm-hmm. Holy shit! Na-traffic! Tingnan mo si Dayunyor, oh.
I think, you know, we've seen some traffic, but I think you have the number one in the world.
Tumawa lang.
So,
Mm-hmm. Another, pang-iinsulto.
thank you. Thank you for making the effort to come through all of that bullshit to be here.
Tumawa muli. Itong si Dayunyor. Kagulat-gulat ho ang reaksyon ni Dayunyor dyan sa sinabi ho ng vocalist na ito ng Coldplay. Para bang wala ho siyang pakiramdam dyan eh. Sinabi niya, pinakamatraffic ang Pilipinas, number one sa buong mundo. Aba ho, tumawa lang eh. Para bang napakamanhid naman ho ng ating presidente sa batikos ng naturang dayuhang banda na kanyang pinapanood kasama po ang kanyang First Lady. Na real talk po talaga siya dito. At totoo naman, number one ang Pilipinas sa pinakamatraffic sa buong mundo. So hito tayo ngayon. Ang pinaka-main issue at controversial po ngayon ay iyong paggamit po ni Dayunyor ng helicopter. Sabi ko nga sa inyo kagabi, ito ay helicopter ng taong bayan. May pakialam po ang bawat Pilipino dito dahil mga taxpayer po tayong lahat. Na oras na may makita po tayong pang-aabuso kung sino man ang nakaupo sa gobyernong ito, ay natural. Kailangan po nating pumalag at meron po tayong karapatan magkikriticize. Umani nga ho ng samot-saring batikos tungkol doon sa paggamit ni Dayunyor at ni Momshie ng naturang chopper.
At pumalag ang Presidential Security Group. Bakit nga ba ho sila pumalag? Ano ba ang kanilang rason? Ano ba ang kanilang depensa kay Dayunyor? Basahin ko lang yung statement ng Presidential Security Group. The Presidential Security Group has released a statement after President Bongbong Marcos' use of presidential chopper for Coldplay's concert at the Philippine Arena sparked controversy. Ito ho yung kanilang sagot. Yesterday, the Philippine Arena experienced an unprecedented influx of forty thousand individuals eagerly attending a concert, resulting in unforeseen traffic complications along the route. Ayon po yan sa P S G Commander Major General Nelson Morales. Meron pa siyang dagdag. Recognizing that this traffic situation posed a potential threat for the security of our president, the P S G took decisive action by opting for the presidential chopper. Morales also said the decision not only ensured the safety of the president, but also exemplified its commitment to prioritizing security in the face of unexpected challenges. Ang kanilang pinakamalaking rason ho ay umano safety ni Dayunyor sa pagpunta diyan sa concert ng Coldplay na pinagtawanan nga ho siya ng bokalista na iyan. Yan ang kanilang reason. Dahil nga ho, traffic. Alam niyo po mga kababayan ko eh. Para sa akin ho, hindi po issue yung seguridad ni Dayunyor. Ang issue po dito ay bakit ginamit yung presidential chopper ni Dayunyor, eh hindi naman official na lakad iyong pagpunta ng mag-asawa sa naturang concert. Iyan ang tanong dyan. Yan ang issue dyan. Kasi maliwanag, ito ay luho ng mag-asawa na nag-weekend sa naturang concert. Nag-good time ho sila. Ngayon, kung ang reason ninyo seguridad, bakit ba? Kailangan ba talagang mag-helicopter para lamang sa naturang concert? Luho po yan eh. At bakit sang-ayunan po natin itong ginawa ng ating mga leader sa ating bansa na pati luho ho nila ay ang gumagastos ay ang taong bayan? Na para sa akin, hindi naman po talaga importanteng lakad yung concert na yan. At hindi naman po official na lakad iyang pagpunta sa concert na yan.
Kung ang lakad siguro ng presidente ay papunta ho doon sa mga nabahaan sa Davao de Oro, aba wala po tayong issue dito tungkol sa paggamit ng presidential chopper ng naturang pangulo. Pero iba ang sitwasyon ho eh. Ginamit nila ang presidential chopper na yan para sa kanilang pansariling interest. Hindi po para sa interest ng maraming Pilipino. O teka, tanong ko lang sa inyo, official lakad ba iyang pagpunta ng presidente at ng First Lady sa concert ng Coldplay? Kung official lakad po yan, aba, wala po tayong pag-uusapan. Pero kung hindi official na lakad ho yan, malaking questionable ho yan. Malaking issue po yan. Dahil kaban ng bayan, pera ng mga Pilipino, pera ng taxpayer ang pinag-uusapan dito na hindi ho po pwedeng balahurain ng mga namumuno sa ating bayan dahil maraming mga Pilipino ngayon ang mas nangangailangan ng tulong. Bakit hindi na lang kayo dumiretso sa Davao de Oro imbis na magliwaliw at magsaya at magsadya diyan sa concert na hindi naman nakakatulong sa maraming Pilipino?